Atchoy, diha ra. Karon magkuha ta og dahon sa Madre de Agua ug sa mulberry. Kay ato ang ipasnack sa atoang national born nga mga piso. Samtang nagkuha ko sa mga dahon, ako ang na-realize nga sulit ra gyud diay nga nananom ko og mulberry ug Madre de Agua kay ang purpose ani sa una nga nagtanom ko is para sa akoang piggery ug sa akoang mga kanding. Karon gamay na lang ang kanding kay nangahali na ug ang mga baboy nahurot na kay naigo sa ASF. 15 ka mga anay naharos kamunggay, lami ihilak pero ato na lang ihagakhak. Dili ta mo surrender, di ta nahimuong rason. Mobalik tag pamuhi para naay baliko na pod ang ASF. Luoy man ang ASF kung muundang ta, wa na siya'y balikonon. Pero dili lang sa karon kay mahal kaayo ang lawg sa gamefowl. Wa na tay puhunan pero naay magpautang, pautanga intawon ta diha. Unya balik ta sa mulberry ug sa Madre de Agua. Maayo ba ni sila ipatuka sa imuhang mga manok ug sa imuhang mga piso? O tan-awa, nagkahangol-hangol gud ani sila. Advantage ba kung pakaunon nato sila aning mga dahona? Gawas nga mas makasave ta, daghan og advantages madawat sa pagkaon ani nilang klaseng dahona. Madre de Agua, taas kini siyag protein nga mahatag sa ilaha, calcium ug phosphorus. Dili kanang posporoha nga kadliton musiga, phosphorus na siya. Usa na siya sa muhatag og palig-on sa bukog. Ubanan sa calcium, mas solido nga bukog ang mahatag sa tuang mga piso. Organic ug natural dewormer ug immune booster, panglaban sa mga internal parasite. Pagkanindot man daig mahatag aning mga dahona sa atoang mga binuhi. Mao nang palit na kamo, tag 5 ra ang stem nga ibiligya nako sa inyo. Bitaw komedya ra, kung ganahan mo mangayo adto alang ko didto sa bukid sa pwede pa ninyo nga matanom. Mulberry, makatabang ni siya sa paghatag og vitamin A, C ug E para vitamin sa mata, antioxidant para tambal sa stress ug sa mga sakit. Makatabang sa energy booster, sa feather quality ug daghan pa nga mga advantage nga madawat sa pagkaon nila ani nga klase nga dahon. Mao nang sa kadaghan dili na lang nako tagsa-tagsaon. Maong sa combination ani nilang dahona, balance ug natural nutrition para sa ilahang pagtubo, conditioning, immunity ug breeding. Pero ang purpose nako ani nila usara, iwas ra gyud sa feather picking. Pero ang gihatag niya puwerte nang daghana. Barato, daling itanom ug sustainable. Wa ko namiligya ni ha. Ako arang gipahibaw sa inyo ha kung unsa ang mahatag nila para sa tuang mga piso. Kay kani mga piso igdako ani nila nga healthy ug quality, kani ang ato ang ibaligya. Daghang salamat ug maayong buntag kanatong tanan.